Fourth day ng 365 days ng taong 2025 mga boss. Unang labas natin ito. So bali bumalik kami sa trabaho kahapon pero hindi tayo lumabas. So nasa Milan lang tayo kahapon, paupo-upo. At ito ay sinyalis lang na may aftershock pa yung kalakasan nung nakaraang taon, no? Kasi kung medyo umupa na to, hindi na tayo lalabas. Kaso medyo lumalabas pa tayo. So ibig sabihin nito mga boss, may aftershock pa. Medyo meron pa nga umahabol ng mga client sa pag-order. So ayan, papunta tayo sa pang last na deliver natin ngayong araw na to. Bali may apat tayong deliver o lima pala yung deliver natin. Pero tingin ko nagkamali sila sa panglimang deliver na naikarga. So i-check natin mamaya mga boss. At ayun na nga mga boss, bumungad na sa atin itong 15 na kaon na mantika. So bali mali to dahil ang order ng client natin 15 galon ng hot sauce. So nagkamali ang mga warehouse dito, yung mga in-check, no? Pero kasama yan sa trabaho mga boss. Unang aberya ng taon. So ang importante, hindi na mauulit to. Dapat natututo sila sa mga pagkakamali nila na to. Dahil tingnan nyo, order ng client natin hot sauce, ang kinarga nila is mantika. So ang mangyayari nito, ibabalik natin to sa warehouse at gagawa na lang natin ng paraan kung paano mai-deliver ngayon yung hot sauce ng client number 5. So ayan mga boss, babalik na tayo ng warehouse, tapos tignan natin kung ano pang pwede natin iprograma o maging trabaho mamaya.
So ayan mga boss, nakabalik na tayo ng warehouse. Tapos na tayo sa deliver natin sa araw na to. So nakita nyo naman kanina mga boss, may konting aberya, nagkamali sila ng karga doon sa last na i-deliver sana natin. Pero nasolusyonan na natin yon. Pinadeliver na lang natin sa isang driver dito na kasamaan natin, no, para ma-deliver lahat yung deliver ngayong araw na to. Ang masama nito, tumawag sa akin yung isang driver na kasamaan natin, kulang daw siya ng dalawang karton ng frozen. At ang hindi ko nagustuhan yung sagot sa kanya ng treasurer na parang siya pa yung sinisisi doon sa pagkawala. So parang sinabihan yata siya na magdaan-daan siya o maging alerto siya sa pagbababa. So doon, medyo mali na sila doon. Kasi kitang-kita naman kung sino yung mga nagkakamali dito. Yung warehouse man, halos araw-araw, yung mga Intsik, hindi yung mga Pilipino, halos araw-araw nagkakamali sila ng karga. Kung hindi sobra, Kulang. O kaya naman ganito na hindi naman yung produktong order tapos yun ang ikakarga nila. So kitang-kita naman kung sino yung nagkakamali. Tapos isisisi nila dito sa mga kasamahan kong driver. So hindi tayo papayag noon mga boss. Ngayon, kakausapin ko yung treasurer. Papaliwanagan ko siya. So kakausapin ko siya ng maayos, hindi ko naman siya aawain. Pero ipapaliwanag ko lang sa kanya na kaming mga driver, normal lang sa amin yung maging alerto kami sa pagbababa dahil ayaw din naming magkamali o ayaw din naming mawalan. Pero kung wala talaga yung i-deliver namin dahil mali ng mga warehouse man na in-check, ay wag naman nilang isisisi sa mga driver lagi yung kasalanan. So hindi tayo papayag doon mga boss. At sisitain ko talaga siya doon para hindi na maulit, no? Kasi kitang-kita mga boss, kitang-kita na itong mga in-check na to, halos araw-araw nagkakamali sila. So danas ko yan dahil nga isang buwan halos tayo lumabas ngayon diretso, no? Kung hindi sobra yung karga natin, kulang yung karga natin. At may isa pa palang mali sa deliver ko ngayon. So bali kasi kaming mga Pinoy, ninanamberan nila yung deliver namin. So kung 10 yung deliver mo, from 10 to 1. So yung karga nakakamada yan ng 10 to 1. So ngayon, ang karga ko, yung number 1 ko, hindi, yung number 3, lahat number 1. So bali wala na naman ako number 3. So kung hindi ka marunong magbasa ng invoice or ng dala-dala mo na resibo, hindi mo na may di-deliver nun. So buti na lang marunong tayong magbasa. At siyempre attentive din tayo sa pagbababa, no? So isa rin sa idudulog ko sa opisina yung pagkakamali nila na ganon. So yan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin, no? So yan, yung pagkakamali mga boss, okay lang yan, normal lang yan. Basta wag lang nating ulit-ulitin. Dahil pag ang pagkakamali, inuulit-ulit natin, so may problema tayo doon mga boss. May problema na noon, no? Kapag ulit-ulit yung pagkakamali. Pero kung paminsan-minsan lang yung pagkakamali, normal lang yon. At doon din tayo matututo. So ayan mga boss, kita-kita tayo sa susunod na vlog.